Kahit two inches yung kapal ng aking flooring, pero confidence ako sa lakas o strength ng aking slab. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, tapos ko nang naploringan yung two stories ng aking bahay. So ang tanong ganito, gaano ba ito kalaki? At ilang sakong simento ba yung ginagamit dito mula beam until flooring? So okay na, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. Wow! So kinubalik tayo sa tanong, gaano ba ito kalaki itong plinoringan namin at ilang sakong simento ba yung nagagasto ko dito. So yung laki nito mula dito hanggang dun sa dulo is thirty feet, and then mula dito hanggang dito is ten feet, and then mula dun sa dulo hanggang dun sa dulo twenty feet, and then mula dun sa dulo hanggang dun is twenty feet, and then mula dun hanggang dito sa poste is ten feet, and then mula dito hanggang dito is ten feet. Kung baga itong form ng aking two stories is thirty by twenty feet, and then dito is nahahati kasi mula doon sa dulo hanggang doon is twenty feet. Yun ang laki na plinoringan namin. Next na tanong, ilang sako ba yung kinain dito mula beam hanggang flooring? Okay, yung beam na ginawa ko at binuhusan namin is kumonsume ng eighteen sacks of cement. Yung mixing proportion na gamit ko is one three three. Ngayon, next na tanong, sa flooring ba ilang sako yung ginamit namin? Yung flooring ay kumonsume ng thirty sacks of cement. Gaano ba kakapal yung flooring ng aking bahay? So yung flooring ng aking bahay is nagiging four inches and two inches. Interval yung four inches and then two inches. Kasi steel deck ito. Yung groove ng steel deck is two inches. And then yung flooring ko is two inches nagiging four inches. four inches and then until groove nagiging two inches. four inches na naman. So yun ang kapal ng aking flooring. Pero kahit two inches lang yung kapal ng aking flooring, kampante pa rin ako. Kung baga, confidence ako sa flooring ng aking bahay. Kasi yung steel deck na inilagay ko is napakakapal. And then, yung mga bakal na inilatag ko is number sixteen, number twelve, at saka number ten. Tatlong dugtungan yung bakal na inilagay ko dito. Kahit two inches yung kapal ng aking flooring, pero confidence ako sa lakas o strength ng aking slab.
Wow!